Excuse me mga sisi ko. Hello, magandang gabi sa inyong lahat mga sisi ko. So time check is mag-11 na ng gabi. Ayan, tahimik na ang paligid. Madilim na yung bahay namin kasi off yung ilaw sa sala. Tapos ako na lang ang kumikilos ngayon. Tulog na si Kuya Dave, si Kring nasa room na niya. Tapos kanina, nag-grocery tayo. And di ko na lang pinakita sa inyo mga sisi yung pag-grocery ko kasi nga nagmamadali tayo. And bumili ako kanina ng mga ulam dito sa ref. Itong isang ref ko dito, itong GE na pinaayos ko, hindi ko muna siya gi-off. Kasi nga may mga ulam pa akong nakalagay dito. So ito yung binili ko kanina. Ayan, mga kunting mga ulam lang mga sisi ko. Ayan, para hindi na kami mahirapan maghanap ng ulam. Ito'y atay ng manok. Itong atay madilim <laughs> yata. Parang madilim. Ito'y atay ng manok para kina Maki Pupoy. Tapos, ito pa may mga ano tayo dito. May mga karning baboy. And, ayan, chorizo. Yan, para sa umaga. Mukhang madilim yata yung cam. Tapos, ito dito, yung mga holiday na, anong tawag nito? Holiday siomai. Holiday siomai. Masarap to mga sisi ko. Tapos, meron tayo dito mga hotdog na, yan, Jumbo Virginia hotdog. Masarap to mga sisi. And, okay, dito tayo sa kabilang freezer ko. Ayan, puno ng yelo. Puno yan lahat. Tapos, dito naglagay din ako ng mga karni. Bumili ako ng maraming ulam, mga sisi. Ayan, karning baboy, manok. Nagkahalo na to dito. Tapos iba din doon sa kabilang ref doon. Para hindi na mahirap maghanap ng pang-ulam. Tapos ito sa ilalim, puro mga isda ito dito. Tilapia, ayan, bangus. Basta mga isda yan lahat. Ayan, bumili na ako ng marami kasi alam nyo naman, <clears throat> minsan lang tayo makapunta sa grocery. Pero gulay, hindi na ako bumili ng gulay kasi may nagbebenta naman ng gulay dito sa amin. Okay, so punta na tayo sa tindahan. Pakita ko sa inyo na gabi na talaga. Time check. Yan, ito yung dirty kitchen namin. So, napakadilim na. Sabi ko kay Kuya Dave, ayan sa labas. Lagay tayo ng ilaw. Yan, oh. Napakadilim na mga sisi. Sabi ko kay Kuya Dave, iwanan niya na lang yung ilaw. Huwag niyang patayin. Susi na lang. Kasi mag-vlog pa ako. Yan, maliwanag pala talaga dito sa loob. Kanina pa tong ilaw, hindi niya pinatay.
Okay, so dito na tayo. Ayan, close na kasi mag-11 na nga mga sisi ko. And <clears throat> pasensyahan nyo na ha, may ubo pa tayo. Ito yung mga napamili ko kanina. Pumasok pala ako sa bench. Bumili ako ng mga pabango. And finally, may mga stock na tayo. Ayan. Ito yung ano, yung galing sa, oo, sa grocery pala to. Katul ito mga sisi. Nakagandahan lang sa grocery kasi nga may mga free talaga. Oh, nakikita natin na may mga free. Ayan oh. Baygon katol. Ayan, may free siya na isang box mga sisi. Pag bibili tayo ng 5 plus 1 siya. Tapos big juice. Ayan, mga chichirya. <clears throat> Ayan, ito lahat ay nagkakahalaga ng 30,000 pesos. Kasama na yung iba ko pang mga pinamili. Ayan, ito pa dito. Ayan. Okay, so dito muna tayo na side mga sisi ko ha. Kanina daw may ano na, may Coke na litro, yung sa bote na litro. Kaya lang, bawat isang litro mga sisi ay may tie-up na dalawang mismo. So, 6 na case lang muna ang kinuha ni Kuya Dave kasi nga sa bawat case tie-up na mismo. So, okay lang kung mismo ang tie-up kasi ang Coke na mismo naman ay mabenta dito sa tindahan namin. Ilang araw lang to maubos na to. So, nabayaran ni Kuya Dave kanina sa mga soft drinks, nagkakahalaga ng 6,000 pesos. Ayan. Mas okay na kung mismo ang tie-up kasi dati ang tie-up is swakto. So, hindi naman mabenta masyado dito ang swakto. Mismo is benta namin ng 20 pesos. Okay, so dito tayo. May tinapay pa tayo mga sisi. Ayan. Dito na tayo sa likod. Medyo madilim. So, ito kay sama sa mga napamili ko. Ayan, daming chichirya. Chichirya is life. So, ayan, binuksan ko na. Kinuha ko na yung tali para masilip-silip naman natin kung ano yung mga pinamili ko. Ayan, ito yung mga chichirya pa rin kasi magaan. Ayan, punuin natin ng chichirya ang ating tindahan. Tapos ito, mabenta to, 15 pesos ang isa. Yaki! Benta natin ng 3, 5 piso. So, marami akong binili na candies. Ayan, so maipakita ko lang sa inyo yung mga candies kapag ma-display na ni Kuya Dave. Ayan, ito pa kasama sa mga napamili ko. So, ito dito na side. Silip-silipin na lang natin mga sisi kasi baka magkalat para bukas pagalitan tayo ni Bossing Dave. <clears throat> So, mga kape, kumuha tayo.
<coughs> Excuse me. Ayan, mga kape, coffee mate, creamy latte. So, halos itong mga napamili ko ay wala po siyang mga alak. Kung may alak man, siguro tigdadalawang bote, tatlo, kasi meron namang ahente dito na nagdi-deliver sa amin na like nitong Tanduay. Tapos wala ding mga pansit canton ito dito. Kasi nga, ayan o, may box-box tayo na pansit canton, may ahente tayong umiikot. So, puro lang ito goods. Walang masyadong alak. Pero, meron akong alak dito, dalawa. Ayan o, kumuha ako kasi bagong ano, margarita GSM. Ito lang yung alak, walang iba. So, puro ito mga basic needs talaga, mga goods. Ayan, coffee mate, chicken, spread. Tapos, mayroon pala akong kinuha nito, malaki. Siguro 10 lang kasi hintayin ko yung ahente na babalik dito. Ayan, kunting ano lang mga sisi, silip-silip. Tapos dito, open na naman natin. Open, open lang. <clears throat> Ayan, mga non-food. Ayan, daming non-food. Nakabox. Tapos Gatsby. Maganda talaga sa grocery mamili. Kasi nga, dami mong mapulot doon. Oh, dami mong mapulot na kailangan ng ibenta natin. Tapos, yung sinabi ko sa inyo na Absolute. Absolute, ayan, may laman na yung ilalim. Kasi kahapon, mga sisi, walang laman yan. So, nakabili na tayo ng Absolute 4 liters. Ito yung sinasabi ko. Kasi yung ahente ng Absolute dito sa amin ay hindi pa pumunta. Kaya ito lang muna. Bumili lang ako ng mga 6. Next box. Yan. Mga dingdong. 25 pesos. Mga toy pack. Yan. Mga ganito lang. Hindi natin makita lahat mga sisi. Diba sabi ko sa inyo, pag dito sa tindahan, hindi pa natin makikita kung ano karami yung bibilhin. Saka na pag makahakot na ako sa <laughs> grocery. Ayan, dito malalaman kung ano karami pala yung mabili natin. Sa nagkakahalaga ng 30,000 pesos. Ito ay non-food. Ayan, mga feminine napkins. Okay, ito hindi ko to benta kasi walang nakakilala nito na bibili sa tindahan. Maganda to. Freda. Tapos, meron ding panty liner. Gusto ko to kasi napakamadikit at saka yung panty liner nito ay malapad. Kaya gusto ko yan. Tapos sisters, ito yung pinakamabenta. May plus 1, 5 each. So ito yung mga non-food pa rin. O, diba? Dami natin na pamili.
Ayan. Thank you, Lord. So, hindi na natin open lahat mga sisi. At least, napakita ko sa inyo na kanina talaga ay umalis si Ate Rose ninyo. Ayan. So, may juice pa tayo dyan. So, sa awa ng Panginoon, marami tayong stock. Ayan. So, magkalaman na ulit itong ating tindahan, madagdagan. And yung mga swak natin, ayan, 10 ties yan lahat ang nabili natin. So, na-display na ni Kuya Dave. So, bukas, pag ma-display na ni Kuya Dave itong mga item na nabili ni Ate Rose ninyo mga sisi, puno na ulit ang ating tindahan. So, pasensya na, madilim na doon banda. Kasi nga, time check is 11 p.m. And thank you talaga. Gusto ko lang i-share na 20 box ng Eden Cheese. <laughs> Mga sisi ko, nabawasan na ng tatlo. Ayan. Sana maubos ito. Hindi maabutan ng March. Para hindi ako lugi. Ayan, ang dami niya pa. Yan, okay. So mga sisi, ito lang muna yung update natin for today. Medyo madilim na talaga dito na part. Yan. Thanks for watching. Love you all. Bye for now.